Maswerteng nakaligtas ang isang L G U employee matapos paluin sa ulo ng baseball bat ng kanyang nakaalitan sa Barangay San Vicente, Ilagan City, Isabela. Kinilala ang biktima na si Remcy Mansibang, twenty-nine anyos, na residente ng Purok tres, San Vicente, Ilagan City, Isabela, habang ang suspect naman ay isang construction worker na si alias Ron, forty-nine anyos, na residente ng Purok dos, San Vicente, Ilagan City, Isabela. Sa nakuhang impormasyon ng I F M News Team kay Police Captain Noralyn Andal, naganap ang insidente sa gilid ng isang covered court kung saan may nagaganap na basketball league. Parehong nakainom ang dalawa ng magtagpo at muling nagkainitan dahil sa dati nilang alitan. Sa investigasyon ng P N P Ilagan, may dala umanong kutsilyo at screwdriver si Mansibang kaya umuwi si Ron upang kunin naman ang kanyang baseball bat. Maliban kay alias Ron, nakasagutan rin ni Mansibang ang ibang kalalakiang nag-inuman sa lugar habang siya ay pauwi dahilan upang habulin siya ng mga ito. Ngunit habang siya ay nahabol, nakasalubong niya naman ang una nitong nakaalitan na si Ron at hinataw siya ng baseball bat sa ulo ng dalawang beses. Agad na tumakas ang suspect matapos bumagsak ang biktima, ngunit kalaunan ay voluntaryong sumuko sa pulisya. Sa kasalukuyan, patuloy pang ginagamot sa ospital si Mansibang dahil sa natamong head injury.
I F M News.